Diba, ito na siya. Ito siya dati. Ang gumawa dito, sila-sila lang din na mag-asawa. Tapos ang gagawin na natin ngayon ay yung kawayan na yan, papalitan na ng bakal. Yung pinadeliver natin nung unang araw. Guys, good morning. Ngayon, meron po akong naririnig na parang nagbabagbag ng yero. Parang gano'n. Yung nagbabagbag guys sa Tagalog, parang nagbabaklas ng mga yero, gano'n.
Baklas.
Kasi, ah, uh, naalala nyo yung materialis na dumating kila Kukong, yun yung unang step na para magawa na yung kanilang kusina. Pero parang naririnig ko kasi hindi tayo na-inform ni tatay niya, parang nagbabaklas na sila ng yero. Tingnan natin kung tama yung hinala ko. Kasi pumunta ako sa banda doon kanina, parang nagbabaklas nga. Tara, puntahan natin. Yan guys, ito yung uh, buhangin, tapos hollow block, nandun yung mga semento, ganon. Tara, dito tayo.
Ang daming labahin ni Mama ni Kukong, oh.
Ano ba? Totoo, guys, totoo yung hinala natin, nagbabaklas na sila. Okay. <laughs> Ano na ginagawa mo?
Sa
Ha?
Aga kusinero.
Nagbubu ah, nagbubuti bakal.
Mabuti bakal.
<laughs> Ibinta.
Pang merinda.
Ay, merinda. One, two, three, four, five,
Bakit may bumibili niyan?
seven.
May bumibili?
Wala. Nagbibideo kasi siya. Yan. Yan, yan dito. Yan. Naka-ready naman na yung ano nyo, no? Yan guys, man.
Kulang sa labor guys, kaya ano, nag-labor na siya.
Yan. Oo naman. Imbes na, imbes na ayos, sinisira nila. <laughs> Yan, ito po yung pangalawang step. Kailangan, ang sabi ni tatay kasi, siyempre kasama na siya sa labor, yung parang samahan niya yung magtatrabaho kasi una, uh, inuna nilang balaklas para at least yung labor makasave pa sila ng pera. Hindi na gagawin nung skill nila. Yan guys. Uh, ang yero pala na gagamitin, ito na siya oh. Yan, ito. Kompleto na rin siya. Saan natin ito ilalagay? Goodbye kahoy.
Yan. Ito po pala yung ginagamit dito. Ah, ito yung ah, kawayan kung tawagin guys. Ito yung parang pansamantala na ginagamit. Yan, bayog. Pansamantala na ginagamit kapag ka wala ka masyadong budget. Pero ito kasi ang pangit dito na ano siya, nabubukbok. Ang tawag dun sa Tagalog. Parang naanay ganon. Parang ganon na naanay kasi kahoy nga. Tsaka ito, madali lang ito masira. Pakita ko sa inyo. Ay, matibay pala. <laughs> Akala, akala ko marupok na. <laughs> Yung, hindi pala. Matibay pala, oh. Diba, ito na siya. Ito siya dati. Ang gumawa dito, sila-sila lang din na mag-asawa. Tapos ang gagawin na natin ngayon ay yung kawayan na yan, papalitan na ng bakal. Yung pinadeliver natin nung unang araw. Yan. <laughs> Tapos, halika. Yung dyan sa loob nila, oh, kahoy. Ngayon, mas matibay na yung kusina <laughs> kaysa sa dito. Ay, lo. Ano yan? Kuya, tatanggalin ba yan? Yan, yero na yan. Kaya tayo nagpa-deliver ng hollow blocks kasi ito, dadagdagan natin to ng hollow blocks, mga dalawang piraso para magiging ganito siya, oh. Ganito kataas. Tapos, ipapatong yung mga bakal. Doon ipapatong sa taas. Yan. Ah, yung ah, bahay pala nila Kukong. Ito. Tapos kapitbahay naman nila si Andrea. Ito yung players natin na maliit. Oh, ito. <laughs> Yan. Nagpapagawa din po sila ng kanilang bahay kasi ito, ito. Yan ang bahay nila. Nakasabay din kasi nila sa pagpagawa yung kila Kukong. Kaya ito i-video na rin natin. Yan, ito. Oh. Dadagdagan nila ng konti dito. Tapos, ano ba ito? Hmm. <laughs> Oh, diba? Yan, sawali siya sa gitna. Tapos ito dati, ganito siya kataas. Dito sila natutulog. Dito yung kawayan. Yan. Ang galing din ng tatay ni Andrea kasi nagbabantay siya ng fish pond, fish cage. Tapos pagka may kunti siyang kunting naipon, o nilalagay, sinisave nila. Tapos yan, ito na yung resulta. Yan. Anong masasabi mo nagawa na yung bahay mo? Ah, ha? Hello po. <laughs> Yeah, malapit na po matapos ang dream house ni Andrea. <laughs> Ito po yung kanyang kambal. Yan.
Harap ka naman, bo. Hi, hi, hi po.
Ah, mag-hi ka mo.
Bye. Hmm?
<laughs> Yan guys, i-update ulit namin kayo pagka nandito na yung karpintero nila Kukong. Siguro Lunes. Yan. Iba-vlog ulit natin yan. Bye-bye.